Na naging alipin tayo ng mga mananakop sa napakahabang panahon. Pero noong 18th century, binuksan ng mga Espanyol ang komersyong pangdaigdig at maraming mga Indio ang umasenso at napag-aral ang kanilang mga anak na naging ilustrado at ito ang mga nakikibaka para sa reforma sa Pilipinas na pinangungunahan nila Jose Rizal at iba pa. Noong 1895, kinausap ni Santiago Alvarez si Emilio Aguinaldo para sumapi sa Katipunan at dito na nagsimula ang grupo na tinatawag na Magdalo na hango sa simbahan sa St. Magdalene sa Kawit. Noong August 26, 1896, pinunit nila Bonifacio ang kanilang mga sedula, hudyat ng rebolusyon sa Maynila. August 31, 1896, sa pamumuno nila Emilio Aguinaldo at Candido T. Tirona, kinubkob ng mga Katipunero ng Cavite ang isang lumang gusali sa Kawit. Ang pangyayaring ito ang naging simula ng himagsikan sa lalawigan ng Cavite. September 1 ng umaga, 1896, pumunta ang grupo ni Kapitan Jose Tagle sa